Sa balita sa labas ng bansa, umaasa ang maraming residente sa Gaza Strip na matatapos na po ang digmaan sa pagitan ng grupong Hamas at ng Israeli Defense Forces. Nasa ikalawandaang araw ng bakbakan sa pagitan ng dalawang puwersa. Muli ring nanawagan ang mga kaanak ng mahigit isandaang bihag ng Hamas na palayain ang kanilang mga mahal sa buhay. Sa huling tala, umabot na sa higit tatlumpu't anim na libo ang patay simula nang pumutok ang gera noong Oktubre twenty twenty-three.
Nauwi naman sa sakitan ang sanay protesta sa University of Southern California sa Amerika matapos magkainitan ang mga pulis at demonstrador. Nauwi po sa hampasan at dinampot ng mga pulis ang mga protesta, ang mga nagpoprotesta sa paligid po ng campus. Nanawagan po mga relihista na palayain sa digmaan ang mga Palestinong sibilyan. Nanawagan din sila sa ilang pong negosyante na itigil na ang pagsuporta sa opensibang ginagawa ng Israel sa Gaza Strip.
Hindi naman bababa sa anim ang sugatan matapos magpaulan ng airstrike ang Russian forces sa Kharkiv, Ukraine. Ilang gusali at dose-dose ng kotse ang nasira sa pag-atake. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, galing ang sunod-sunod na pambobomba mula sa Belgorod, Russia. Inaalam pa ang lawak ng pinsala mula sa Russian airstrike. Posible namang ilista ng Ukrainian authorities bilang panibagong war crime ng Russia ang ginawa nitong opensiba.
Eto, ha, matindi ito. Ha. Nangyari ito? Sinalanta po ng sandstorm ang Athens sa Greece. Dahil dyan, nagmistulang disyerto ang paligid ng syudad. At ayon sa report, nagmula po sa Sahara Desert ang mga buhangin. Pinayuhan po ng mga otoridad ang mga taga roon na manatili sa kani kanilang bahay.
First time ba yan?
Paano itong, alam mo, ang hindi ko alam pero baby girl, sa mga pan, sa mga panahong ito, parang uh, hindi ho dapat nangyayari ito, ha?
First time ba nangyari yan? Nakatakot yung itsura ng video.
Oh, this time, oh, at uh, ngayon, sa katerba turista dyan, ang uh, Athens uh, ay nabubuhay ng dahil sa mga turista. Opo, wow.
Ayun o, tignan mo yung video, nakakatakot.
Mm, parang sa pelikula.
Parang clip sa movie. Oo nga.
Para sa, parang apocalypse ang ano, no, ang tsura niya.
Yun na nga. Oo. Wag na sanang maulit.
Talagang uh, palapit na ng palapit ang araw ng paghuhukom
Ang alin? Naku po na. Unahin na po sana ang mga mandarambong.
sa gobyerno.
<laughs> Naisingit pa yun.
<coughs>
O, ito muna.
Mm-hmm.
Nadiskubre ng grupo ng mga archaeologist ang bakas ng pre-Roman necropolis matapos ang paghuhukay sa itatayo sanang istasyon ng kuryente sa Caserta, Italia.
Ba? Mm-hmm.
Posibleng nasa huling bahagi ng Iron Age at seventh century B C o before Christ ang nahukay na artifacts. Kabilang sa mga nakuha ang fibulae bracelets at pendants mula sa walumpu't walong libingan. May lawak na thirteen thousand square meters ang nadiskubring uh, sinaunang libingan na ito.
Ba?
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.